Wow, ang ganda ng vase na yan. Um, ang ganda ng mga ano dito guys. Mga decorations.
Kamaris ko ko
Ayan. So nice here. At ang sarap ng mga pagka, mga pagkain dito guys. Sarap. Tapos hindi talaga ako makamove on sa vase na ito guys. Wow. Yung dalawa. Hi, Dai! Busy sa kaka-cellphone yung isa.
Hello.
Grabe talagang ano, mga decorations dito guys. Ang ganda.